Patay ang isang abogado matapos itong pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang suspek sa National Highway Barangay Malinao sa bayan ng Narra, Palawan, mag-aalas 7 ng umaga nitong Nobyembre 17, taong kasalukuyan. Kinilala ang biktima na si Attorney Eric J. Magcamit. Base sa inisyal na investigasyon ng Narra Municipal Police Station, alas 7 na makatanggap sila ng tawag kaugnay sa nangyaring insidente. Papunta sana sa hearing sa korte si Attorney Eric Magcamit sa bayan ng Quezon nang harangin ang kanyang sasakyan sa Barangay Malinao, Narra, Palawan. Pinababa siya ng mga salarin at pinagbabaril. Na-recover din ang 5 basyo ng kalibre 45 na baril. Kwento ng mga residente malapit sa pinangyarihan ng krimen, nakita nila na may nakaparadang gray na Innova sa tabi ng kalsada at may narinig na putok. At nang kanilang tingnan ay may nakabulagta ng tao. Agad daw tumakas ang mga suspek na lula ng motorsiklo patungong sur ng Palawan. Pero may nakakita din na bumalik ang motorsiklo patungo sa bayan ng Narra. Nasot. Samantala, huli namang nakasama ng biktima ang kanyang ina na hinatid pa nito sa bayan ng Aborlan. Sa kwento ng nanay ni Attorney Magcamit, habang binabaybay nila ang National Highway malapit sa Zigzag, Barangay Luz Viminda, ay may tila sumusunod sa kanilang kotse. Papunta raw ang biktima sa Quezon, Palawan upang dumalo sa hearing at ibinaba lamang siya sa Aborlan kung saan din nag-oopisina ang kanyang anak. Blanko pa rin ang pamilya sa motibo ng pamamaril. Sa ngayon ay patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad. Hiling naman ng kaanak at kaibigan ni Attorney Magcamit ang hustisya sa hindi makataong pagpaslang rito. Ito na ang ikalawang insidente ng pamamaslang ngayong buwan sa bayan ng Narra. Matatandaang noong Nobyembre 5, binaril sa loob ng kanyang bahay si Roderick Aperocho, punong barangay ng poblasyon, Narra, Palawan. Ben Ortega, Alpha News Philippines.